Uh, magandang araw, gabi, hapon, mga kabayan, kung saan man kayong dako naroroon. <clears throat> Bumanat na naman ito si itong matandang bruha na hindi na nireregla. Hmm? Umiral na naman yung psychopath nito. Pakinggan natin kung, ba, kung paano na naman niya banata ng Pangulo at ang Congressman Martin Romualdez. Uh, i-debunk natin to. Hindi natin pababayaan itong maghari ng panggagaslight sa mamamayan Pilipino. Pakinggan po natin siya at tapos ibibigyan ko ito ng reaksyon. Pakinggan natin.
Nung kampanya, sinabi ko, pag nanalo si Marcos, babalik ang cronyism.
Ayun. Babalik daw ang cronyism, ha? Bakit? Ilan ba ang nasa ha? Ilan ba ang nasa cronyism ni P B B M kaysa sa cronyism ni ni Duterte, yung iniidolo mo? Sige nga. Ha? Di ba sa congressman, sa Congress, anak niya lang, tapos si Martin lang. Pero yung iniidolo mo si Duterte, ilan yan? Ha? Halos mula barangay captain yata eh, meron eh. Yung mag, mag, magkakamag-anak, ilan sila dyan? Ha? Mula barangay, mula, uh, mula konsihal. Ha? Yung pamangkin ni Duterte, congressman, anak niya, mayor, anak niya. Ha? Tapos si, yan, pulo nga. Ang dami nila, di ba? Tapos si V P Sara, di ba ang dami nila? No. Sino mas maraming cronies ang pinagsasabi mo? Opposite ka eh.
Lahat ng sinasabi mo, baligtad. Patuloy natin.
Pero grabe palang klaseng cronyism ito. Dahil sa pinsan niya ang speaker. Ibang klase. This is the worst corruption of its kind all over the world. The world, the world is
<laughs> Over the world daw, oh, korupsyon. Hmm? Opposite na naman. Nakikita mo ba to? Oh? Sinong kurap dyan? O, sa mga yan, oh. Yan. Yan yung mga ginastos ni ni V P Sara dyan. Hindi pa naipapaliwanag yan. May mga resibo yan. Ito, fifty-two billion ni Pulong. Hindi rin maipaliwanag yan. Eh, malamang biniimbestigahan na rin yan ngayon. Ha? Opposite ka eh. Ha? Yan ang hilig mo mag-gaslight, no? Ha? Opposite ka. O, ito pa. Ha? Ayan. Ayan, ha? O. Dami niyan. Hindi niya mapaliwanag yan. Confidential fund, pare-pareho pirma. Ha? Tapos sinasabi mo, ha? Ha? Buong mundo ang kurap. Eto, may pakikita ko sa iyo kung sino ang kurap ng buong mundo. Ayan. Ayan. Nakita mo ba yan? Ha, Buangson? Oh, twenty seventeen. Pinakakurap. Bago lang yan, oh. Napabilang sa most corrupt. Panalo sa most corrupt. Ha? Si Duterte. Pinagsasabi mo? Ha? Hilig mo mag-gaslight, eh, no? Wala ka namang maipakitang resibo. Magpakita ka ng resibo. Ha? Para maniwala kami sa iyo. Eh, hindi. Eh, puro ano lang yung ano mo, ngaw-ngaw ka lang, dakdak. Ha? Puro dakdak lang. Ano mangyayari sa dakdak? Patuloy natin. Meron pa yata sasabihin itong ungas na to.
watching us. Mismo mga congressman na gumagawa ng ating national budget, ang mismo they are looting their budget. They're looting the budget. They looted the budget. Grabe sila.
Kita mo pang gaslight nito? Paiyak-iyak pa eh. Sabog yata ito eh, oh. Tingnan mo. Eh, sinasabi mong pinakakurap sa buong mundo, si Duterte yun, baligtad ka, oh. Ayan, oh. Si Duterte, yung iniidolo mo. Sabog ka pa yata eh. Opposite ka eh. Baligtad ka. Yung panggagaslight mo, ah, hindi namin paliligtasin yan. Paninira sa ating Pangulo. Pero kami, nandito kami para i-debunk ka. Eh sa'yo, paninira lang eh. Wala ka namang ebidensya. Kung may ebidensya ka, ha? Ilabas mo. Eh, magdemanda ka. Di ba? Kung ka ng gobyerno. Ha? Pati ka ng gobyerno. Di gumawa ka ng report. Hmm? Dalhin mo sa mga mambabatas. Oh, idemanda mo kung meron kang ano, meron kang ebidensya. Ano mangyayari dyan? Paiyak-iyak ka pa kunwari. Wala ka namang mapapakitang resibo. Kailangan mayroong ano, ha? Substantial evidence. Abogada ka pa naman. Ha? Abogada ka? Tatanggapin ba sa korte yan ganyan? Puro paninira lang. Marites. Tsura nito, mukhang sabog ka eh.